At impormasyon na napahayag ni Harry Severino at pasamantala po na ipuputulin po muna ang programa dahil sa oras na kaiklian na hindi po sapat sa kanyang mga napahayag. At muli po, uh, sa aming muling pagtatapos ay muli po namin kayo makikita muli, muli niyo tangkilikin ang palabas na ito. At kami po yung bumabalik. Don't go away, we'll be right back.
Kulay, di ko tinitignan, para di na lang iniiwasan. Pero ang kulay, masarap pala kapag
Magandang gabi po. Kami po ay nandito sa Manila sa Manila sa Manila. <laughs> Ay, camera. Ah, magandang gabi. Sino na kayo ah. Ah, medyo tinatamaan po ko na. Magandang gabi.
Seryoso, seryoso.
Magandang gabi po. Andito po kami muli. Nandito po kami muli sa Replace Believe It or Not, na kung saan po muli uh, kami po ay muli nagpapaanyaya na muli yung tangkilikin ang palabas na ito. At muli po sa gabing ito, amin pong papahayag sa inyo. Aray. <laughs> Ang mga nangyari po sa Replace Believe It or Not. At muli po, amin pong natantuhan, kani-kanina lang po. Dalawang shark nga po ay nag isang pusa, sumakit ang ngipin. At meron pang isa, si Blanca ng Street Fighter. Mutot, kulay blue. At ito naman po, may isa pong lola, kahaba-haba ng kuko. Kinalmot ang isang tigre. Isang nanay, namatay. At isang tren nga po ang umaandar at rumaragasa. Isang bata tumawid. Ang driver, <laughs> buhay na buhay.
Buhay.
Pero pag uwi niya sa kanilang tahanan, patay siya sa kanyang misis. At muli po, sa gabing ito, kami po yung magtatapos na. Pagod na po si Christian.